Ano kaya ang mga viral at trending ngayong init ng panahon? Si Michael nag-swimming sa beach sa Hilongos, Leyte dahil sa kanilang bayan, rumampa. Bes na magmukmok, iginugol na lang daw ni Michael ang panahon sa pag-vlog.
Ay gwapo, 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 sobrang gwapo ko. Gwapo, gwapo, ako ay sobrang gwapo, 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 ang gwapo, gwapo ko. How, how.
Ang init ngayon, nakaka-high blood. Sing init ng bagong saing na kanin. Kaya marami ngayon, kanya-kanya ng takas para sa kanilang summer escapade. Umiinit ba ang inyong ulo sa init ngayong tag-init? Cool lang kayo.
Labas, mga bakla!
Present, bonggang-bongga! Tayo na, tayo'y rumampa!
Lalakad na ala beauty queen, aura ko'y will make you scream. Ganda kong nagniningning, lalo kang mapapatingin. Di ko na kailangan na magpaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ng filter sa camera, naturang ganda ay bandera. Di ko kailangan sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a kapera, ganda ko'y irarapa, di magpapatinag sa sarili, di ba? I'm a kapugera, umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Tuwing ako'y napaparaan at narinig ang bulungan, ako'y di kagandahan, ngunit ako'y lang pakialam. Di ko na kailangan na magpaganda, dating ko palang panalo na. Di ko ang payo ng iba, kaya ibandera aking ganda. Di ko kailangan sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a kapera, ganda ko'y irarapa, di magpapatinag sa sarili, di ba? I'm a kapugera, umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat na iba.
Huwag na akong abutin ang standards na sinasabi nila. Ako ang iyong gawin, talagang may masasabi sila. Suotan ng guru, ako'y na parang ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a kabukera, ganda ko'y harapan, di magpapatinag sa sasabihin ng iba. I'm a kabukera, ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat ng iba.
Hi guys! Today's video na to karon. So nag-swimming ta. Kay sobra super kayo kainit sa palibot, no?